Bye. Shout out, bye.
Alright, mga kamukil, ano? Simula na yung pag-install namin ng light panel dito sa taas, no? Yan. Bali, wala kaming ano, mga kamukil, no? Chain block na nakita. May nakita akong malaking chain block, hindi naman kaya yung presyo, napakamahal, no? So, isang beses lang naman naman gamitin. O ngayon, diniskarte na lang muna namin, no? Pero pagdating sa mga makakapal na light panel, yung D6, gagawa namin ng paraan, mga kamukil. O maghahanap ako ng rentables na chain block, no? Kasi kung bibili ako, mga kamukil, tapos ganun kamahal, pagdating sa ibang project, alam ko hindi ko na magagamit, no? So anuhin ko yon. O, gawa na lang paraan, total isang beses lang naman to. Pero kung sakaling makakasagupa pa kami ulit ng ganito, mga kamukil, yan na yung mga time talagang bibili tayo, no? Okay, dito na tayo sa second floor, no? Ayan na, gawa na yung isang pintuan dito sa balcony. Rooms po yan, mga kamukil. Pagdating dito, meron din pong rooms, no? So, nasa plano kasi to, ganito yung forma niya. And then sa taas, mga kamukil, kanina napapansin nyo, nag-i-skim coat ako dyan, no? Yung habol ko na may skim coatan yan, mga kamukil, para maikabit ko na tong polycarbonate dito. So bukas, pag saan ba ako bukas? Tagum mo dito. So malalaman ko to bukas, mga kamukil, no? Kasi may ano din ako doon sa Tagum eh. Importante na ako talaga yung magtrabaho. O, siguro sa susunod na araw, ipa-final ko na to. Lilihain muna natin, tapos primeran. So diretso final na to, mga kamukil. Itong sa harap na to, mula dito sa in flashing, papunta dyan sa ating fascia board na 2 inches na yung makikita natin kulay white dyan. Yan o. May white pa yung makikita. So lahat dito, mga kamukil, sa harap, ipa-final ko na to. Pagkatapos ma-final sa pagpintura, ito na namang bakal. Papainalan ko to sa pagpipintura, yung makinis na siya, mga kamukil, makintab na siya. Para diretso patong na, no? Wala nang trabahuin dyan. Dito na kami lahat sa baba. Okay. Update sa ating pagkikisame, tapos na sa bawat gilid.
Ceiling metal cladding yung ating gamit dito mga kamukil, no? Wala nang mas tatagal pa nito o mas titibay pa nito. Ayan, no? Metal lang yung gamit natin dito. Ito mga kamukil, ito na lang yung kulang. Medyo mahuli ito sa pagsiling mga kamukil kasi kailangan muna namin magawa tong CR bago makisamihan yan, no? Kasi yung ating kisame doon talaga makapix ano sa walling, no, na light panel dito sa CR na to. Okay, yan na. So naumpisahan na namin. Mga 2 oras sigurong trabaho to nila Master Boyet. Itong part na to. So bukas patuloy na yan. Palibot mga kamukil, paikot yan, no, Master Boyet. So ako din bukas, takay lang matapos ko itong pagpipintura para maano ko na din yung Tagum, no. O bali pag pupunta ko ng Tagum, sama ko si Master Boyet siguro para isahan trabaho. Si Master Boyet yung magtrabaho dun sa grahe, ako dun sa gate. Para isahan trabaho na lang kasi 2 linggo na lang yung target ko dun sa Tagum mga kamukil. Kailangan ma-turn over natin yan kasi may lilipatan na naman tayo na bagong target o bagong spot na project, no. O, ayan, ito na yung ano natin. Ito na lang yung medyo matagal sa amin dito mga kamukil. Pagkatapos nitong light panel sa second floor, lahat interior na kami. So yung interior dito hindi naman masyadong matagal kasi kung napapansin nyo may kaliitan yung bahay. Medyo napatagalan kasi kami dito kasi unang-una sira lahat ng bahay mula sa ground floor noon. Sinira namin kasi back job, kaya sinira na lang yung buong bahay tapos pinalitan ng bago. O, pagdating doon sa structural, kakaumpisa pa lang namin, putting tie beam, mga columns natin. Nasa lamuha namin kaagad yung dating beam nila. So kailangan tibagin. Pangalawang nagpapatagal sa amin yung space dito. Maliit, no? Kaya namomroblema kami kung saan itatambak yung mga lupa. So sa awa ng Diyos mga kamukil, na ano na namin, no? Nandito na tayo sa second floor. So ito na lang yung medyo matagal, no? Pagkakabit nitong light panel. O 3D siguro to. O basta 20 na lang sa kilos to mga kamukil, no? Matatapos to kasi ito lahat dito may light panel, no? Pati itong mga kwarto. Yan, tatlong kwarto kasi ito, isa, dalawa, tatlo, no? O, ito dito madadaan yung hallway. O, yan lang mga kamukil, no? Yung ating ano update dito sa Davao Project. Silipin natin mamaya sa baba mga kamukil yung ating trabaho. Ay, tingnan natin sa baba mga kamukil kung ano yung forma. So dito mga kamukil sa ground floor, ito na yung forma niya. O, ito yung mga pintuan hamba na kinabit ko, no, nung previous upload ko, kagabi lang na in-upload ko. So ito na yung forma niya. Tapos na siya. So 1 meter ang laki nitong pintuan mga kamukil. Special size to pinagawa natin, pero nasa standard pa rin tayo, no, 210. Ayan na siya. Din sa kwarto.
Ayan na yung forma. So abangan nyo yung interior design dito mga kamukil. At baka mapagpulutan nyo ng idea, no? Yan. Pagpulutan nyo ng idea. So mahuhuli talaga itong ground floor sa pag tiradings namin dito sa interior. Bale yung mauuna dito, pagkikisami at sa mga design sa kisame, no? Pati itong kwarto. So yung mahuhuli dito yung tiles tsaka pintura, kasi mula kami sa taas mga kamukil pababa yung aming finish dito. Okay. Habang ating mga poste mga kamukil nakapalitada na yan. Yan o. Sa kwarto nakapalitada na to lahat. Ang mangilan-ngilan na lang na poste yung hindi pa napapalitadahan dito. Sa bandang likuran na lang, no. Dito sa harap okay na to. Palitadahan na to papunta doon sa taas, eh, no. Yan. So yung kulang na lang, yung beams na lang na hindi pa napalitadahan. Saka na yan palitadahan kapag malagay na namin lahat ng light panel. Kasi dyan sa taas mga kamukil, walang nosing na makikita dyan. Dito sa baba kasi may nosing, di ba? O pagdating sa taas, walang nosing, plain yan. Kung titingnan, wala siyang poste. Kung titingnan dun sa taas. Okay, yung nosing niya nasa loob ng bahay. While yung ating gate mga kamukil, ito na siya, pinatrabaho ko kanina kay Kuya Roldan. O, kulang na lang ito yung lock niya. Ano? Trabaho na siya. Yan na yung forma niya, may gate na dito. Ito lang yung kasi yung forma sa ano mga kamukil, sa plano. O, pag makulayan yan mga kamukil, goods na goods na to, maganda na to. Ganito rin yung design sa ano mga kamukil, sa main gate. Okay, silipin natin pinakaporma nitong bahay. Ayan na yung forma niya, gate. Ito na yung forma niya sa taas mga kamukil, naka ano na, skim coat na. Yan yung kukulayan ko bukas. O, lahat dito sa harapan banda, pa-final ko na yan bago ikabit yung ano, bago ikabit yung polycarbonate natin. Kailangan ma-final na dyan sa taas, wala na tratrabahuin, wala nang aapak-apak dyan sa ano, sa balcony, no, yung roofing ng balcony. Okay. Ito yung pinaka-problema ko, no. Mangilan-ngilan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, misa, 12. 12 pieces na light panel na size yung kapal. Mabibigat kasi yan mga kamukil. Almost 100 something kilos, no. Yung isang piraso. Dito mga kamukil, ito yung pinaka-forma niya. Yan, papunta doon. Naumpisa na sa pagkabit ng light panel doon sa pinakaharap. So paikot na yan mga kamukil, papunta dito. So itong size, yung thickness ng ating light panel is sa bandang likuran to, sa pinaka firewall, no. Ayan. So yung pinakakulang dito sa tubular, ayan, kulang yung tubular natin mga kamukil, ilang piraso, no. Nasa 6 o 7 piraso ng tubular yung magkulang dito sa pinaka-gate niya. Dito kasi mga kamukil, aayusin pa to. Palalakihin ko tong poste na to. Katulad nito mga kamukil, oh, para pantay siya, no? O, pangit naman tingnan, maliit sa kabila, malaki sa kabila, no? Yan. O, kaya naging malaki itong poste na to mga kamukil. Hindi kasi tuwid yung pagkabanat una. Hindi kami naggawa dito mga kamukil itong poste na to. Nandito na to, so hindi ko na lang tinibag para mapakinabangan, hindi na madadagdag pa sa gastos. O, hinabol ko na lang sa palitada. O, kaya naging ganyan siya kalaki. O, ngayon mga kamukil, matuwid na siyang tingnan na yan. Oh. Yung pinakakulang doon na lang banda. Okay. O, yan na, yung forma mga kamukil. Davao Project, sa lahat ng mga gustong tumingin, ito na yung update natin sa Davao Project, ha. Kunti na lang, no? Meron na lang kaming ano dito, 2 weeks para sa pagbuo nitong bahay, no? Kasali na tiles, kasali mga anong tawag nito, design sa kisame. 2 weeks, no? Ano? Matapos ng linggo na to, may 2 weeks pa kami na hahabulin. So, sa tingin ko mga kamukil, pasok naman yung 2 weeks na yun para matapos tong buong bahay. Maiiwan dito yung pintura na lang. So sa pintura mga kamukil, sa paint works, hindi naman masyadong matrabaho to. Kasi yung tratrabahuin lang sa pintura dito, pagbabatak, ito lang mga joint nito. Ito, itong light panel natin dito, liha lang katapat nito, linis, preparation, linis. Matik naman na mag-primer, no? O ganito ka ang advantage na makukuha natin sa light panel. Hindi masyadong trabaho sa pintura. And then, sa skim coat, hindi na masyadong nagagamit ng skim coat. Mangilan-ngilan lang ng skim coat. So sa laki nitong bahay na ito mga kamukil, siguro yung skim coat na magagamit nito, mataas na yung 6 na sako, no? O sa wuling lang, mga 6 na sako. O kasali sa kisame siguro no, sa mga 12 sako na skim coat yung mabibili natin dito. Sa skim coat lang, no? So kung konkreto to lahat mga kamukil, malamang nasa mga 40 sacks o 50 sacks na skim coat yung kailangan dito. Ayan, no, sa laki nitong bahay na to. Ayan na, ang ganda, no? So sisilipin ko pa mamaya mga kamukil, bukas sa malayo kung makikita ba talaga yung roofing, no? Kasi dito sa bandang malapit mga kamukil, hindi siya masyadong kita. Kaya yung plano ko, hindi na lang pinturahan yung ano, bubong. Kasi kung yung igagasto sa pintura ng bubong, ilalaan na lang natin sa ibang gastusin, no? Sayang naman kasi bagong pintura yung bubong mga kamukil, na order na kasi yan. Tapos na back job, o, ginamit na lang namin yung existing na bubong. Ito na yung pinaka-forma, no, dito. O, bukas siguro mga kamukil o next day, sisikapin ko mga kamukil na malagay na yung polycarbonate, no? O, bukas tatapusin yung ano, tatapusin yung pagpipintura, ipipinis natin dyan sa bandang harap para hindi na masira yung ating polycarbonate. Pag fix natin dyan, wala nang gagalaw-galaw dyan, no? Wala nang aapak-apak. So may mangilan-ngilan nagtatanong, gagawin ko na lang yung video, sasagutin ko sa inyo, no? Sa isang video.
Bakit daw ako namimili? Ako lagi namimili ng materyales, no? Malamang daw malaki na yung kinikita ko, no? O tinitira ko doon sa pamimili ng materyales. Malalaman natin 'yan, no? May mga video naman ako, mga kamukil, kung paano nyo malalaman na yung isang taga-purchase nyo ng materyales sa bahay nyo, nila tinitira na kayo. O, hanapin nyo lang dyan. Pero gusto kong ipaliwanag sa inyo ulit, no? Baka kasi akalain nyo <laughs> na dahil nasa sa akin lahat ng mga budget, kasi lahat ng mga kliyente ko, mga kamukil, halos-halos po OFW, nasa ibang bansa, no? O, marami na akong kliyenteng OFW. Pag turnover natin sa project, mga kamukil, napakasaya nila, natutuwa sila, no? Yung bahay na akala mo haunted house na, ni kahit daga hindi natitira, pagkatapos pag turnover natin, napapawaw. At pagkatapos talaga ng project, mga kamukil, wala pa akong project na hindi wala kaming visitors. May bisita talaga, may papasok talaga, no, titingin. So kahit na wala yung may-ari, nagpapaalam naman ako na may papasok, titingin sila pagkatapos ng project. So ito, mga kamukil, malamang, ewan ko lang, no, hindi pa kasi tapos to. So basta sa bawat project ko may titingin talaga, may papasok sa loob, titingin. Ito. Napakagandang bahay na to, no? Pag matapos to. Okay, thank you, mga kamukil, maraming salamat. Pampapawi, pagod, bye. Shout out, bye. Shout out, bye.
Wala, bay.
Ah, wala gyapon.
<laughs> Shout out ko sa amigo da.
Yan, shout out daw.
Shout out.
Yan. Si Nick Nick, no? Bago natin kasama, napakasipag. Ito, mga kamukil, pagtatagalan to sa akin, pangako, mga kamukil, magiging all around to. Yan. Marami na akong kasama, naging nabigyan namin ng ano, ng kaalaman, no, ni Master Boyet. Oh, si Master Boyet kasi isa din sa mga pinakamatagal ko nang kasama at lagi kong maaasahan, no. Pag aalis ako dito, si Master Boyet lagi naka subaybay o nakatutok sa plano. Sa kanya ko lahat iniiwan yung plano, mga kamukil, no?
Subdivision din,
Okay.